Lowbat ang battery. Itong N MAX. Dahil three weeks tayong nagbakasyon sa Bohol. Try natin i-charge kung umandar pa. Gumana pa yung battery. Ayan o, may ilaw naman. Kaso yung signal light hindi umiilaw. Okay, buksan natin yung U-box. Charge natin yung battery. Ito yung gamit natin na pang charge. Nabili natin sa Shopee lang. Okay, let's go. Bali may isang susian pa pala to. Yung pangbukas sa U-box dito sa ilalim. Dito. Mas hindi makita. Flashlight lang natin. Ito yung may takip na bilog. Yan yung susian niya. Pagbukas ng U-box. Yan, buksan na natin. Yan. Check naman natin yung battery. Baklasin natin yung takip. Yung sikip. Ito. Okay guys, charge na natin. Ito yung positive na kulay red at ito yung negative na kulay black. Okay. Unahin natin yung red. Positive. Positive muna.
Saka negative dito sa minus.
Okay.
Ayan. Hintayin natin ng five minutes or ten minutes kung kumarga na. Kung okay pa ba yung battery, mag-start pa. Okay guys, na-charge na natin ng five minutes. Try natin iilaw ba yung signal light pag pinindot tong switch o remote. Okay, ilaw din. Ngayon, try naman natin kung umandar. Start natin. Tanggalin muna natin yung lock. Puro alikabok ko. Okay. Ngayon, start naman natin. Ignition on. Tingnan natin kung ilan na yung karga ng battery. Kung ilan lang. twelve point six. Siguro okay na to. twelve point six.
Adiyo. Hello, day.
Tanggalin muna natin yung stand.
Hello, day. Hay nang kuso ang charger. Aw susi sa L three. Charger na.
Start natin. Kung aandar na ba. Okay. Umandar din. Sa wakas. Goods na. three weeks nakatambay. Dahil nagbakasyon tayo sa Bohol.